Noong November five, twenty twenty-four, ay nagkaroon kami ng meeting kasama sina Undersecretary Nicolas Ty ng Department of Justice at apat pang prosecutor.
Mm.
Ang naalala ko doon si Prosecutor Olivia Torrevillas, si alias Amanda, kanyang mga abogado, si Attorney Domingo at si Attorney Ian.
Ang daming pangalan ha. M- mga prosecutor.
Tatlong representative from N B I, dalawang lawyer at isang agent.
Mm-hmm.
Ang sabi ni Usec sa amin, may naka-assign ng mga administrator ng
Teka lang, umuutal. Teka lang, uh, umuutal palike nga guys, na naditik na tayo ni Bake. Naditik na tayo ni Bake, palike muna. Tuloy oh.
Kingdom na kakasuhan namin. Meron ang um, reward na one million pesos kung magfa-file kami ng kaso laban sa kanila
Ay, ito na naman, bagong pagkakitaan. So, merong one million pesos magpapile ng kaso sa lahat ng uh, miyembro ng K O J C. So ngayon, siyempre, one million na naman, magagawa nga ng kasuhan. O teka, ito yung kasuhan ko kasi, ah, bahala naman kayo gawa-gawa ng script, kasi ito kasuhan ko. one million ha? Bawat uh, magsampa, kunyari, ikaw, Melon Dago, sasampahan kita ng kaso, may, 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 may one million ako na makukuha. Ito, putang ina, scam talaga. Tuloy oh.
upang tuluyan na daw masira at mawala ang kingdom at makuha na nila yung mga ari-arian ni Pastor at ng kingdom.
Mm-hmm.
So sa akin, um, naka-assign yung dalawang administrator na sina Eleanor Cardona at si Marlon Rosete.
Oh, laking pera yan, si Ma'am Eleanor, Mama, Sir Marlon.
Uh, pati na rin yung dalawang key person ng S M N I na si Christina San Pedro at si Hannah Jane Sancho.
Oh, si Miss Hana.
May dalawang minister, si Carlo Catiil at si Rico Mandin, at coordinators na sina Grace Mandin at si Corazon Dupalag.
Carlo. Mm.
At yung kay Alice Jackson naman, yung naka-assign sa kanya, yung mga lalaking administrator, uh, katulad nila uh, Marlon Nacobo, nasali si Sister Elizabeth Carion.
Puta, hati-hati sila. Mas bigatin to.
And kay alias Jerome naman, naka-assign sa kanya yung mga administrator ng mga babae na sina Neneng Lizada at si Teresita Dandan.
Mm. Alam niyo si Miss Hana, yung uh, kasama ni ano ni Attorney Salpanilo sa um, itawag mo kay ano Panilo ba yun? Si Miss Hana. Carlo Catiil, yung matapang na umakyat doon sa fire truck. Anyway, uh, ikaw rin eh. Sana huwag ka nang magpagamit. At baka magpataas ka lang ng presyo kay Hontiveros.
Sana mag-ingat din ang uh, K O J C dito, no? Uh, sa pagkuha din kay, kay Rene, uh, uh, Michael Maurilio. Siyempre, iba na ho talaga yung mag-ingat. Baka ang mangyayari, parang planted lang, nagpalaki lang ng presyo kasi mukhang mga pira naman. Pero ito po ang panawagan ko ho sa mga wit- picking witness laban kay Pastor Quiboloy. Siguro hindi ho kayo nakakatulog ng isang taon na. Baka gusto nyo pa magdadalawang taon, hindi kayo makatulog, magkakasakit kayo. Sige kayo, mamamatay kayo ng walang silbi sa bayan. Walang silbi ang pagkatao ninyo. Magsalita kayo, i ano ninyo yung ano, katotohanan, may social media. Pero advice ko po sa inyo, bago kayo magsalita, lumayas muna kayo kay Hontiveros. Dahil itong si Hontiveros, ayon kay Attorney Topacio, kagagawa niya talaga itong panunuhol. Strike three na ang kanyang panunuhol para sa mga picking witness. At tinamon pa ito ni Attorney Ferdinand Topacio. Pakinggan po natin mga kabisdak itong banat ni Topacio.
Risa Hontiveros.
Hmm.
Diba, may lumabas na witness na siya daw ay binayaran para siya ay mag-testify kay Apollo Quiboloy, laban kay Pastor Apollo Quiboloy.
Oo.
Alam niyo po, hindi na po ako nagugulat dyan eh.
Mm.
Kasi ako, personal, may nakausap kami na mga witnesses na binayaran. Sinasabi nila na binayaran sila ni Risa Hontiveros. Dalawang instances, personal, personal.
Mm-hmm.
Kausap ko unang-una, yung kay Kian. Yung na-convict naman yung mga pulis. At talaga naman kung may kasalanan, eh karapat-dapat naman talagang ma-convict.
Oo. Oh, may justice na
Correct.
Oo, may justice.
'yun.
Pero noong una, may lumapit po sa amin ni Congressman Jing Paras. Ayan, buhay na testigo ni Congressman Jing Paras. Yung tatay ng isang bata, nagrereklamo, minor ito ha. Kinuha daw yung anak niya sa kanya nang walang pahintulot ni Risa Hontiveros.
Oh.
So lumapit kami sa C I D G. Kasama namin yung tatay, nagreklamo. Kaya yan, kasama yung isang opisyal ng C I D G, kasama uh, yung V A C C, yung Volunteers Against Crime and Corruption, kasama si dating Congressman Jing Paras.
Mm-hmm.
Pumunta kami sa Senado para kausapin si Senator Risa Hontiveros. Eh natakot yata nung nalaman may C I D G, hindi kami hinarap, wala daw. Sabi noong staff niya.
Ah.
Although, sabi ng mga tao roon, nandun daw. Eh, hindi na namin pinili, siyempre.
Oh.
Eh, ayaw naman nating bastusin yun, senador yun eh.
Oo. Hmm.
Senator of the Republic. That's number one, ha?
Hmm.
Number two, yung sa Pharmally. Diba, hinarap namin sa media. Yung isang witness na sinabi, binigyan siya ng pera, binigyan siya ng e-bike ni Risa Hontiveros sa pamamagitan noong abogada na connected kay Risa Hontiveros, miyembro ng kanyang staff.
Hmm.
Oh, ayan, nasa akin pa yung video. Nandyan pa rin sa uh, online, yung testigo yung yon, yung video ng testigo.
Mm-hmm.
Kaya hindi lang may pagkakaila yon. Yung kay Kia, nandyan pa rin po online pag ni-research nyo. Kaya etong lumabas pong testigo na nagsasabing binayaran na naman siya ni Senator Risa Hontiveros para magtestigo laban kay Pastor Apollo Quiboloy, strike three na yan kay Risa
Nako.
Grabe, oo.
Hontiveros, oo.
Mm.
At huwag niyong sabihin hearsay o patay lamang sa mga media reports yung aming sinasabi sapagkat personal po, nakausap ko, nakausap ng inyong abang lingkod, yung tatay nun minor na kinuha nung grupo ni Risa Hontiveros.
Mm-hmm.
Pati yung sa Pharmally, kausap ko po, nandoon po ako nung binibideo yung kanyang testimony.
Mm-hmm.
Nandoon po ako. Kaya, eto pangatlo, hindi ko alam ito. Nakita lang talaga sa media.
Hmm.
Pero ako'y naniniwala sapagkat because of pattern sa batas, sa law and evidence, admissible yung mga previous acts to prove pattern.
Ah.
Ha?
Mm-hmm.
Opo.
Halimbawa, ikaw ay inakusahan na binubugbog mo yung asawa mo.
Opo.
O yung binubugbog mo yung girlfriend mo.
Okey.
Paglalabas mo ng ibang ng dating girlfriend mo na sinabi, nabugbog din po ako. Hindi yun pwedeng ebidensya na guilty siya na binugbog niya yung kasalukuyan niyang girlfriend.
Ah. Opo.
Pero evidence yun to show pattern.
Pattern.
Pattern of behavior.
Mm-hmm.
At ang pattern po ah, ng behavior ni Risa Hontiveros ay talagang mahilig po siyang magbayad ng testigo.
Manuhol. Mm-hmm.
At dapat po yan ay imbestigahan ng Ethics Committee ng Senado.
Oo.
Senado. Tama.
At siguro may papayo ko dito sa abogado ni Pastor Quiboloy na magha- maghain ng Ethics Committee complaint pagdating ng twentieth Congress doon sa Senado.
Mm. Complaint. Tama. Ayun.
At
Hmm.
Mm-hmm.
sasamahan ko po siya kasi kailangan na pong tumigil itong ginagawang ito ni Senator Risa Hontiveros.
Correct.
So, at saka, Risa, demanda mo ako ng libel ha, para mailabas ko yung mga testigo na nagsasabi na binayaran mo sila.
Oh. Gra
Andyan pa rin yan. Ah, Risa, sige, banatan mo ako.
Nako.
Ah, mag-upakan tayo. Bago may sasabihin pa sila, kaya daw tinitira, inuupakan ng iba si Risa Hontiveros, threat daw kay Sara Duterte.
Uh-huh.
Oo.
Sa twenty twenty-eight, haler, si Sara Duterte po, naka thirty-three million votes. Si Risa, both times. Natalo pa nga yan sa Senado, eh, di ba? O both times na nanalo siya, kulelat siya.
Correct.
So, anong threat ang pinagsasabi niyo?
Pero attorney, God willing na lang kung sino ang maupo, dun tayo maghintay.
Oo, pe, oh, edi, oo, pero dapat malaman natin ang karakter ng mga gustong magpangulo. Di ba?
Yun na, tama, tama 'yan.
Oo. Fair game, even Sara Duterte, yung history niya is fair game.
Tama.
So with Risa Hontiveros, so with any other prospective presidential candidate.
Nangarap pa si Hontiveros maging presidente. <laughs> Gawain ni Risa Hontiveros ang panunuhol. Strike three na. Kasuhan mo daw, Risa Hontiveros, si ano, Attorney Ferdinand Topacio para magsilabasan yung mga witnesses. Tangina, mangarap maging presidente. Ang layo naman. O, threat si Hontiveros kay Inday Sara. Kalait! Tanginumin mo, oh. Ayan, oh, bagong survey, ang layo-layo naman.
Yan na, survey ho, kakatapos lang. Uh, June twenty-two, June twenty-two. Nasaan si Risa Hontiveros? Sabi, threat kay Inday Sara. Puta, three percent. Oh, yan oh, si Tambaloslos nga, six percent lang eh. Yung pambato nyo nga, Leni Robredo, nineteen percent, bumagsak pa. Paano nagiging banta? Eh ano, Inday Sara, thirty-five percent. Nasaan si Hontiveros, three percent. Wow, ha? Mataas pa nga si Tambaloslos, oh. Hmm. Layo. Wala, bistado na kayo. Eh, hindi siguro akalain ng kampo ni Risa Hontiveros na itong si alias Rene na ngayon ang pangalan Michael Maurilio ay kumanta. Kumanta ng napakatining, kumanta ng napakagandang kanta na niyanig si Hontiveros. At niyanig ang pambato ng mga dilawan, three percent na lang. Oh. Los, los, oy, mga pangarap po ninyo. Kaya ho ako, uh, tama yung sinasabi ni Attorney Ferdinand Topacio na mag-file yung abogado ni uh, Pastor Quiboloy ng ethics complaint sa twentieth Congress laban kay Senator Hontiveros. At kung may kapal pa, kung may dignidad pa itong si Hontiveros, mag-resign ka na lang sa pagkasenador. Dahil hindi biro po yung paratangan ka ngayon ng witness mong peke na binayaran ho ninyo ng isang milyon, five hundred, five hundred million at bawat file ng kaso, isang milyon pa, may commission pag, may commission pang twelve thousand kada merong ibibigay na research na ibibigay sa inyo na impormasyon. Puta, sa ibang bansa yan, nag-resign na. Yung iba nga, agpakamatay pa eh. Ayan, abangan na lang ho natin kung ano po ang mangyayari sa senadorang ito. At para sa akin, ako po'y nanawagan sa lahat po ng kasamahan ni Michael Maurilio. Lumabas na po kayo, magsabi na po kayo ng katotohanan dahil mahirap magsinungaling ng habang buhay. Mamamatay na lang kayo sa kasinungalingan. At yan ang ipamana ninyo sa inyong mga anak, inyong mga kaibigan, inyong mga apo. My God! Ganun ba ang gusto ninyong mangyari sa buhay ho ninyo? Kahit galit ako dito kay Michael Maurilio, pasalamat na rin po tayo dahil matapang ang lokong ito. Lakpakan natin. At isa po ito sa magiging paraan, magiging dahilan na mapipilitan na po magdesisyon ang Regional Trial Court na i-dismiss itong uh, akusasyon laban kay Pastor Quiboloy. Wala na po silang lusot dito. Alam na po ng buong mundo. Ilang araw na po ito nag-trending-trending. Ngayon na nga lang ako nag-topic.
Alam na ho natin ang katotohanan. Na sana, kung magalit kay Pastor Quiboloy, nagising na kayo, magising na kayo sa katotohanan. Mabait na tao itong si, itong si Pastor Quiboloy. Biktima lang ito ng jealousy. Gusto lang nila agawin sa K-, ang K O J C kay Pastor Apollo C. Quiboloy. Ganda kasi ng ano, eh, Kingdom. Pinakamalaking indoor stadium sa kasaysayan ng buong mundo. Matatagpuan sa Davao City, Philippines. Sino nagpagawa? K O J C. Tanggapin nyo na lang, Pilipino naman tayo. Sabay-sabay tayo magiging proud sakaling mag-op-, magbukas na po ito. Panawagan ko rin sa Hontiveros, mag-resign na po kayo, madam. Hindi po kayo karapat-dapat na magiging, uh, opisyal ng gobyerno. Aminin nyo na po, ginagawa ho ninyong kasalanan. Makonsensya sana ho kayo. Baka may anak kayong, may anak ba siya? Bata? May, may anak ba siyang babae? Or something ganun. Huwag niyong ipamana ho ito sa anak niyo na puro kasinungalingan, paninira sa kapwa-tao. Hindi ho magandang pamana yung ugali na yan. Pero ako, mangarap ni Hontiveros, maging presidente, ngayon pa lang nasa inidoro na. Anyway, uh, ngayon pa lang ay congrats, uh, K O J C. Tatay Digong, uh, Vice President Inday Sara, Pastor Apollo C. Quiboloy, congrats in advance. Talagang maganda ho ang mangyayari ho sa kaso laban kay Pastor Quiboloy. Ang complainant, isa lang, wala na. Wala nang mga witnesses. Tapos na ang laban. Pag ito hindi pa pinalaya ng E W M, ah, tirikan na lang natin ang kandila.